So ayun guys, ah, uh, nalobat tong motor kong N MAX. So ito siya guys. Kung nakikita nyo, lowbat. So ayan, kung nakikita nyo, lowbat to guys. Kung nakikita nyo, lowbat siya. Mali. Guys, ito, ah, nalobat to kahapon. So ang eleven point five yung batery. So pag ini-start siya, ayaw. Start natin. Bumababa, nagda-downgrade siya ng seven. So gagawin natin dito, ah, i-series natin to sa sa kotse. Yan. Nakita nyo, kinabit ko na yung wire. Negative, positive. So ngayon, kakabit ko siya rito. No, negative, positive. So tinandaan ko na lang. So ito yung positive. Ito yung positive, kakabit natin. Kakabit natin siya. D I Y muna tayo, wala tayong pambili pang bagong baterya. So tingnan natin kung uubra to. Kinabit ko muna yung positive. Yan. Tapos ito sa negative, kung nakikita niyo, negative guys. Yan. So nakakabit na siya. Nakakonekta na siya lang guys sa doon. So i-start natin kung mag-i-start. Naku, nawala.
Baka baliktad.
Init, nag-init.
Ha? Minute?
Init eh. Tingnan natin kung aandar. Nawala lalo ilaw ah.
Baka baliktad.
So yun, palpak guys. Lalo nawala yung ilaw oh.
Baka may pumutok na ano.
Yes.
Nag-spark spark. Nahihina yung ano yun sa ganun.
Bakit baliktad, di ba?
Eh. Patangan natin.
Ha?
Ito ba kabit ba?
Positive yung nakabuhol. Eh, negative yung nakabuhol.
Oh, baliktad mo.
<laughs>
So, negative yung nakaball. Yan, plus.
Yan, no.
Ball.
Nawala.
Uh, so, check tayo ng ano. Ano na, busted.
Ha?
Busted. Okay na.
Ah.
So guys, naputukan tayo ng fuse pot eh. So, palitan natin ng start. Tingnan natin kung okay. Ayan. So, ayun guys, meron ulit. Tingnan natin kung ano. Wala. So, nakakabit dito. Ano to?
Negative.
Negative yung may buhol. So, ikakabit natin sa negative. So, try uli natin kung success. Kung gagana siya. Yan. Yun. So, ayun guys. Uh, titingnan natin kung i-start na siya. Ayun. So, ayun guys. Okay na siya. So, yun guys, baliktad lang yung pagkakabit ko ng wire. Kaya naputukan tayo ng fuse. So, ito na ngayon siya. Okay na, umandar na. So, ito lang. D I Y tayo ngayon. Uh, paano mag series ng batery sa motor, sa kotse. So, guys, dito na lang.